Ngayong araw ay gagawa naman tayo ng sobrang creamy at sobrang sarap na cassava cake. Pero dito ay hindi na tayo kailangan pang bumili ng kamoteng kahoy para lang makagawa nito. Yes guys, wala tayong gagamitin kamoteng kahoy sa paggawa nitong cassava cake. Tara, simulan na agad natin. Umpisahan agad natin ang paggawa ng cassava cake sa paggawa ng mixture nito. Sa isang bowl ay maglalagay tayo ng two and a half cups ng cassava flour. Itong cassava flour ang magiging alternative natin sa kamoteng kahoy. Mas convenient at mas makakalas na tayo ng trabaho kapag cassava flour po ang ginamit natin. Hindi na kasi natin kailangan pang maghugas, magbalat, maggadgad at magpiga ng kamoteng kahoy para lang makagawa ng cassava cake. Nabibili lang naman po ito sa mga palengke or supermarkets na malapit sa inyo. Pagkalagay ng cassava flour ay isunod na natin dito ang isang lata ng three hundred seventy milliliters ng evaporated milk. Any brand po ay pwede dito sa ating gagawing cassava cake. Next ay itong isang lata ng three hundred ninety grams ng condensed milk. Hindi na tayo maglalagay pa ng asukal dito sa ating mixture dahil dito na tayo kukuha ng tamis sa ating condensed milk. Sunod na natin dito ang three fourth cup ng kakanggata. Isa ito sa magdadagdag creaminess dito sa ating gagawing cassava cake. Sunod ay dalawang pirasong medium size na itlog. Next ay two tablespoons ng melted margarine. Margarine or butter ay pwede dito sa ating mixture. And last ay estimated half cup ng grated cheese. Ito naman na magbibigay cheesy flavor at the same time ay magpapabalanse ng tamis dito sa ating cassava cake. Haluin natin itong mixture hanggang sa wala ng buo-buong harina ang makita dito. At habang naghahalo tayo ng mixture, pwede po ba akong makatanggap ng isang like or puso dyan? Malaking tulong po iyan para sa tuloy-tuloy na pag-upload ko ng mga masasarap na recipe para sa inyo. Maraming salamat po! Once mahalo na thoroughly ang mixture at makita ng walang buo-buong harina, ay pwede na natin itong lutuin. I-transfer lang natin ito sa mga preferred nating mga lagayan. Dito ay gumamit lang ako ng isang silicone molder at dalawang llanera. Pagkalagay ng mixture ay pwede na natin itong lutuin. Bali dito ay nagpakulo na tayo ng tubig sa ating steamer. I-steam lang natin itong cassava cake mixture natin ng at least forty-five minutes. Depende ang tagal ng pagluluto kung mas makapal or mas manipis ang gagawin natin. Takpan at hayaang maluto. Balikan na lang natin ito after ng forty-five minutes. Makalipas ang forty-five minutes ay i-check natin gamit ang toothpick kung luto na ba ang cassava cake. Kapag luto na ay pwede na natin itong hanguin. I-rest muna natin ang cassava cake at gagawa naman tayo ng custard toppings nito. Dito ay gagamit tayo ng dalawang pirasong itlog. Batihin lang muna natin ito. Sunod ay one fourth cup ng kakanggata. Sunod na natin ang maliit na lata ng condensed milk. And last ay grated cheese. Haluin lang natin ito. Kapag nahalo na ay pwede na natin itong ilagay sa ibabaw ng ating cassava cake. I-spread lang natin maigi ang toppings dito sa ibabaw. Mas maraming toppings, the better.
At para maluto itong toppings natin, ay gagamit tayo ng air fryer sa pagluluto nito. Kung may oven naman po kayo, pwede naman pong dun na lang. Iset lang natin sa one hundred eighty degrees Celsius ang init nito at iset natin ang timer ng twenty minutes. Balikan natin ito after ng twenty minutes. Makalipas ang twenty minutes, ay i-check natin itong cassava cake natin. O di ba guys? Perfect na perfect ang pagkakatusta ng ating custard toppings dito sa ating cassava cake. Palamigin lang muna natin ito ng bahagya bago iserve. And there you have it guys. Ready to serve na ang ating super creamy at super sarap na cassava cake. Balansing-balanse lang ang tamis at naghahalo-halo ang pagka-milky, creamy at cheesy taste nitong ating nagawang cassava cake. Salamat sa inyong panunood. Bye!